Hello mga ka-viewers, good morning. Ayan, mukhang may laman pa yung lalamunan ko. <clears throat> So ibabalita ko lang sa inyo na nagsara na naman talaga si Madam, ano? At talaga naman ay kailangan, kailangan na talaga. Pupunta muna talaga ako ng grocery kasi yung aking mga pangharapan ay wala na talaga. Dahil nga yung aking daily order, 2 weeks nang wala. 2 weeks na silang, <clears throat> excuse me po, 2 weeks na silang sarado, 2 weeks nang hindi talaga nagpapa-order. So dahil sa inaantay ko nga sila, dahil doon lang talaga yung mga pangharapan ko. So wala talaga. So bahala na kung anong mga mabili ko mamaya sa pangharapan. Bibili na lang muna ako sa Super 8. Ayan, ang oras pa lang ay 9:45. O diba, inabot pa rin ako ng 9:45 sa dami ng mga kinikibot-kibot dito sa tindahan. Hindi ka talaga basta-basta makakaalis agad. Siyempre, alam niyo na pag usapang sarado ang tindahan ay talaga namang medyo, siyempre, <laughs> hindi ikinabubuti yun ni Madam. Kasi nga, so kaya lang sabi ko nga, kanina nga pagsara ko may bumati sa akin, sarado ka na naman ang aga-aga pa. <clears throat> Ganun po. <clears throat> Excuse me po talaga. Sabi ko ganun po talaga kasi nga, hindi ko talaga kayang pagdalawahin yung katawan ni Madam. Yung isa nag-grocery, yung isa nagbabantay ng tindahan. So, kaya ayan, sarado talaga sa ayaw at sa gusto ni Madam. Isasara talaga ang tindahan. Kaya ayan mga ka-viewers, iniintay-intay ko lang yung aking sundo. Ayan, yung pamangkin ko susunduin ako para nga makapunta na ng grocery. So, dahil sa wala pa, ayan, iniikot-ikot ko na muna kayo. Siyempre, talaga naman ay more talaga na pangharapan yung ano ko. Kasi nung Sunday, nag-grocery naman ako. So, yung pangharapan talaga ang walang-wala ko. Kasi alam nyo na mga ka-viewers, 2 weeks na silang wala. So, everyday, alam nyo naman everyday, meron talaga akong order sa daily order. Meron, bihira yung sa isang araw wala akong order. So, dahil nga yun sa pangharapan. So, ayan. Kaya, ayun, mapipilitan akong maghanap dun mamaya sa Super kung ano-anong mga pangharapan. Kasi, sa pangharapan ko kasi, medyo mahal talaga yun sa Super 8. So, pero pag mga ganyan sa sardinas, kung ano-ano, medyo okay tayo dyan. Ayan. So, medyo nag-ano na nga rin sila, medyo nag-move na nga, pero at least meron pa naman sa ilalim. Kaya ayan, medyo mga marami-rami pa sila sa ilalim kahit na may mga bungi-bungi na, pero syempre parang kahit papano ay meron pa rin naman sa ilalim. So, i-move lang natin or dadagdagan na rin natin ulit. So, dito ang medyo talagang meron na, pero at least kahit papano meron pa rin naman yan sa loob. Ayan, kaya move-move na lang natin yan. So, yung mga ano ko, mga toyo suka, medyo nag, ano na din, medyo nagkalbo-kalbo na din. Pero sa sabon is okay pa tayo.
Ayan, medyo <clears throat> talaga naman may kulang lang, pero okay lang kasi kago-grocery ko lang naman. So, yung ating mga keratin ay medyo okay pa rin naman talaga. Yung pangharapan ko lang talaga ang super, super wala. So, yung ating mga shampoo dito na pang-refill kasi nandito nga yung ating mga, kumbaga nandito yung ating mga gupit-gupit. So, ayan, medyo ano na nga rin, medyo hindi na nga nakakapaggupit masyado si madam dahil nga sa kaka-vlog. Ayan, sinisi pa talaga yung vlog na. So, dito patong-patong pa naman yung ating mga shampoo. So, sa shampoo hindi natin problema. Ang problema lang natin, hindi pa nakapaggupit si madam. Pero kung shampoo ang pag-uusapan ay okay pa. Ang kapal pa mga ka-viewers. So, kikita nyo ba? Oh, so, sobrang kapal pa ang patong-patong niya sa ilalim. So, ayan, iba't ibang klase pa. So, madami pa tayo. Mga Tide, Ariel, okay pa naman. Tapos yung ating mga Downy, ayan, patong-patong pa naman. Although putol-putol na siya, pero sobrang ano pa naman. Oh, ayan, ang kapal pa. Oh. So, ang kulang lang natin ay red. <clears throat> Red lang. Okay pa siya sa mga keratin as okay pa talaga. Ayan, tingnan nyo naman, medyo may kakapalan pa siya. So, hindi natin problema. Ang problema ko lang talaga ay, <clears throat> ayun, sa kape, meron na ako ditong awang-awang na kape. Ayan, medyo talagang wala na akong original, wala na akong creamy white. So, ayun, doon lang tayo nagkakaproblema na sana ay pwede ko siyang orderin sa daily order kasi nga ilan-ilan pa lang naman yung wala. Pero dahil nga sa wala sila, kaya ayun, kahit yun lang ang kulang ko, mapipilitan talaga akong pumunta ng Super 8. So, ayan, awang-awa na talaga ako mga ka-viewers sa aking harapan. Oo, kita nyo naman. <clears throat> Medyo naawa-awa na talaga ako. Tapos, syempre, dito, meron na tayong mga walang laman na. So, ayan. Minsan kasi pag walang laman mga ka-viewers, hindi ko muna inaalis. Kasi nga, ino-order ko siya sa daily order. Para lang ako naaalala ko kung ano talaga yung wala na. Kaya minsan, hindi ako nagtatanggal. Kaso nga, ayan. So, ayan. Ito pa lang naman ang wala. Tapos dito, medyo marami-rami na din. So, kung nandito sana si daily order, hindi sana problema. Kasi, <clears throat> i-order ko yun sa kanila. Tapos yung mga Lucky Me ko mga ka-viewers, ayan. So talaga namang medyo mga wala na rin mga laman. Medyo wala na rin mga laman to dito. So need na talaga. Tapos yung mga chichirya ko dito malalaki, medyo ayan, may mga awang-awang na, imbis na punuan sila. Pati dito sa harap ko, talaga namang ano na. Ay, dito naman. Dito sa mga chichirya ko, medyo may ano pa naman, medyo okay pa kasi sobrang madami akong binili nung Nung linggo. So, pero yung display ko dito sa harap, syempre, dahil nga sa may mga kulang na rin talaga, kaya siya ay medyo bungi-bungi na rin. Ayun mga ka-viewers. Pero dito talaga yung pinakamaliwanag ko, o yung mga chichirya ko mga ka-viewers. Grabe, ang liwanag, di ba? Kung mapapansin nyo, pag gumanyan yung aking camera dito ay puno ito. So, wala talaga ngayon. So, ayan ang sundo ko mga ka-viewers. So, need ko na umalis. So, kailangan na natin i-lock si tindahan na! Aalis na ako! So, check ko muna. Alis na ako. Ikaw na magsara ng pinto. So, dahil nga dyan, ayan, iiwanan ni Madam yung marami pang hugasan. Ayan mga ka-viewers, diba? Ang hirap mag-isa sa Pilipinas. Ganon talaga ang buhay. So, ayan na nga. Gura na si Madam. Pero sabi mo, wait lang. CR lang ako. O, sara mo na. So, anong alis na tayo. <clears throat> Yeah. <laughs> Gulat siya. Ayan ang aking pamangkin. Kasi si Mr. Busy. Ayan na nga mga ka-viewers. Samahan nyo na ako. Paalis na tayo. Ayan, kailangan makabalik ako ng mas maaga para ma-display ko siya kaagad. So hanggang mamayang gabi, okay na. May stocks na tayo. O, diba? Bye-bye. Kita-kita tayo sa Super 8. Ayan, tali na ng buhok si Madam para ready na ng bakbakan doon mamaya sa loob ng groceries. O, diba? Nandito na tayo. Bababa na si Madam. <laughs> Ayun. Hindi ko na kayo sasama sa loob ah. Next vlog na tayo doon. Kasi mahaba na tayo dito. Di ko na kayo'y sasama sa loob ng grocery.
Hap. Hanggang dito lang kayo, ha? <laughs> Hanggang dito lang kayo. Ako na ang papasok sa loob. Ang dami dito paninda, oh. Diba? Bye-bye! Happy lang ang life.